Magandang araw. Ako po si Hubert Drixcel H. Dalisay. Ngayon, ang paksa po natin ay tungkol sa mga gawaing kamay sa paghahanda ng pagkain. Ngayon, ide-demo ko ang mga ito. Mga gawaing kamay sa paghahanda ng pagkain. Letter A, pag-aalis ng balat. Una, pagbabalat. Pag-aalis ng balat gamit ang kamay tulad ng pagbabalat ng saging. Ang gagamitin natin dito ay saging. Pangalawa sa mga gawaing kamay sa paghahanda ng pagkain, pagtatalok, pag- pag-aalis ng balat sa pamamagitan ng kutsilyo o peeler gaya ng ginagawa sa patatas at kamote. Ang gagamitin natin ay pat- patatas tsaka peeler. Ang pangatlo ay ang pagkakayas. Ito ay ang pag-aalis ng balat sa pamamagitan ng magaan na pagpapadaan ng talim ng kutsilyo sa ibabaw ng balat gaya ng ginagawa sa karot at labanos. Ang gagamitin natin dito ay karot tsaka kutsilyo. Ang sunod naman ay ang letter B. Ito ay ang pagpuputol. Una, paghihiwa. Ito ay ang pagputol ng pagkain ng pantay-pantay. Maaari putulin ng pahiyis, parisukat o pahaba. Gagamitin natin dito ay kutsilyo at saka carrots.
Pangalawa naman ay ang pagtatadtad. Ito ang pagputol ng maliliit gaya ng ginagawa sa karot na isinasahog sa lumpiang Shanghai. Ang gagamitin natin ay kutsilyo tsaka karot.
Ayan, okay na, tadtad na.
Ang pangatlo ay ang paghihimay. Ito ay ang paghihiwalay upang maging maliit ang laman ng pagkain tulad ng ginagawa sa manok na sinasahog sa salad at ginagawa sa tinapa bago isama sa ginisang munggo. Ang gagamitin natin dito ay ang manok at ang ating mga kamay. Ayan, tapos na. Pang-apat ay ang pagdidikdik. Ito ay ang pagdudurog ng pagkain sa pamamagitan ng almirez gaya ng ginagawa sa ulo ng hipon at mani na sahog sa kare-kare. Ang gagamitin natin dito ay ang almirez tsaka ang mani.
Yan, tapos na. Panglima naman ay ang paggadgad. Ito ang paghiwa ng manipis sa pamamagitan ng gadgaran tulad ng ginagawa sa hilaw na papaya na ginagawang atsara. Ang gagamitin natin dito ay cheese tsaka gadgaran. Ito ang paggagadgad. Tapos ang gaganon mo. Ito yan, tapos na. At ang pang-anim naman ay ang pagpipisa. Ito ay ang pagputol ng pinong-pino sa pamamagitan ng kutsilyo na idinidiin ng mabigat sa sangkap gaya ng ginagawa sa bawang kapag nagigisa. Ang gagamitin natin dito ay bawang tsaka kutsilyo. Ang una nating gagawin ay puputulin natin ito ng pino. Tapos ito ay ating pipisain. Tapos na. At ang panghuling letra, ang letrang C, pagsasama-sama ng sangkap. Ang una ay ang paghahalo. Ito ay ang pagsama-sama ng sangkap gamit ang sandok. Ang gagamitin natin ay ang sandok at ibang, ibang sangkap.
Huli ay ang pagbabati. Ito ay ang paghahalo gamit ang tinidor o pambati ng itlog gaya ng ginagawa sa itlog kapag nagluluto ng torta at gumagawa ng cake. Ang gagamitin natin ay dalawang itlog at pambati ng itlog.